So anyways, halika, magluto tayo.
Dito sa hagdan, ano, kung saan ay muntik nang mahulog yung kanyang one-year-old na anak, kailangan natin lagyan nitong linoleum, oo.
Ito yung linoleum natin.
Ngayon, make sure na yung linoleum na pipiliin ng mga nanay natin, yung may texture, ayan, no, para hindi siya madulas. Diba? Ayan. So, tingnan nga natin, Mike, itong naputol na natin, oo, kung...
Sukatin ko na rin muna. Yan, 32 inches.
Okay.
Pero kapag sinukat natin pa ba, kailangan sukatin din natin yung lapad. 32 by 9.3 inches.
Ito naman yung rubber para do sa edge nitong hagdanan.
Ito na rin yung stopper natin para hindi madulas.
Yes, yung stopper na rin. So, lahat na hagdanan, lalagyan natin yan.
Yan.
Para maging safe na doon sa kanyang baby. Sige, pakiayos mo na yan, Mike.
Sige.
Ito pa, isang napansin ko dito sa bahay ni Nay Cathy. Tingnan niyo dito, oh, sa banda dito. Nandito yung mga laruan kung saan, oh, diba? Eh, syempre yung baby, ay, I want to play. Bog! Diba, yun na. So, maling-mali na nilalagay natin yung mga laruan ng bata dun sa area kung saan, eh, pwede silang maaksidente, pwede silang maumpog, di ba? Make sure na ilalagay natin yung mga laruan kung saan mas madali nilang makukuha nang hindi sila maaksidente o kaya naman masasaktan pa.
Okay, ito yung ilalagay natin dito sa kanto ng upuan nila para hindi masugatan o magkabukol si baby.